Kayang-kaya nilang tawirin, ano?
Mm. Sanay sila eh.
Ayun pa yung isang kuya, oh, tumatawid.
Pero tignan mo, isipin mo, tatawirin nila. Eh, pag sumakay ka, 10 piso lang.
Oo nga, no?
Ibig sabihin,
Ang lawak. Kanina may tumawid na ano eh. Yung ano, truck. May kargang buhangin. Siguro pag bumagyo dito, ang lakas ng ano dito. May tumatawid dun. Tumatawid na ano. Parang bangka-bangka. Balsa. Ay, may truck. Tatawid lang pala yun. Ano to eh, kuhaan ng mga graba. Natural pala. Ah, may truck. Ano yan, tatawid yan. Galing ah. Yan yung truck ah. Kayang-kaya niya oh. Easy-easy lang tumawid ah. Galing oh. Kayang-kaya nilang tawirin ano.
mm, sanay sila eh.
Ayun pa yung isang kuya oh, tumatawid.
Pero tignan mo, isipin mo, tatawirin nila.
Ano lang naman eh, mahina lang naman yung alon eh. Yung agos ng tubig. Bali dagat na pala yun dun ano.
Oo, doon dagat.
Anong tawag sa dagat na dyan, ma'am? La Union Beach, ganun.
Hindi, San Juan, LU.
Ah, San Juan. Ah, LU?
Yan, LU yan eh. San Juan, LU.
LU pala yan.
Oo.
Ayun na yung truck. Nakatawid na.
May, ano yan, drone o eroplano? A jet plane?
Private plane yung Cessna.
Yung
Usually gumagamit yan yung mga estudyante. Yung pang training na aeroplano. Cessna yata yan eh. Baba nga ng lipad oh. Baka may airport siguro dito.
Meron.
Saan banda? Malapit lang?
Dito sa may San Fernando rin.
Oo nga pala, San Fernando nga pala, airport nga pala yun.
Fernando.
May airport nga pala doon.
Pero maliit lang, parang ano lang, Terminal 4 lang.
Hmm. Ayun siya.
Aviation siya. Maliit lang.
Ano yan, usually gumagamit yun, mga ano, nagti-training. Private plane yun.